Tayo guys, dito tayo. Dito tayo guys, no? Maganda ito eh. Oh man, what's up man? Oh, gulat ng gulat to eh. Asan siya? Andiyan na? Andiyan na? Andiyan na? Andiyan na? Nakita ko yung picture. Andiyan na. Wait lang. Asan nga? Andiyan nga yata. Andiyan na na nga yata. Oh my God! Andiyan, sabi siya, nandiyan na na yata. Bilisan, bilisan. Bilisan, bilisan, bilisan. Andiyan na, nandiyan na, nandiyan na.
Alright, so direct, uh, ito ano?
Nandiyan na, nandiyan na. Oh.
So, tingnan lang natin.
Sino nagbubuksan? Ay, namatay. Ay! Ay, namatay to. Si Ryota. Ito, ito, ito. Joke lang.
Ikaw nga, pares kayo ng
Gulat na na naman itong picture to. Oh! <laughs> Nagulat!
Ito po ba yung ano, ang kasama niya si Kristine Hermosa?
Sino? Uy, yung buksan na na na. I did!
Pangako sa'yo yun.
Oh!
Marami silang ano ni Christine.
Ala.
So, balik tayo dito.
Hindi ko kita siya. Asan siya? Uy! Ewan.
Ay, uh,
Saan siya?
props or uh, movie material or series. Ano ba tawag dito? So, tawag, tawagin na rin natin dito ang isang expert natin.
Saan siya?
Pero teka muna. Magkano ang tinaas mo dito?
Dito. Run! Run! Asan na?
Any price on your mind?
Uy, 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 uy. Oh my gosh!
Magkano tinitingnan mo?
Oh my gosh! Ala! Naka... Grabe to! Asan na?
So, tawag tayo ng isa sa mga collector. Tingnan natin na uh, kung ano ba tawag ganitong klase.
Asan na? Asan siya?
Sir Kyle. Sir Kyle,
Nandun. Baka nasa kanan siya. No?
Ayan. So, Sir Kyle, ah, syempre, saan ba Sir Kyle?
Uy, ano may bola.
Saan siya
Bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo.
Sir Kyle, ano ulit tawag sa
Boy, nakubuksan.
props sa movie?
Uy! Uy!
Movie props
Uy!
Ito, teleserye.
Run. Uy! May picture! Uy!
Eh, ah, the problem is,
May picture pala. May picture. May picture oh. Nandito siya oh.
ito ba brass?
Ayun oh, nandito siya. Run! Run! Run!
Ah, brass. Hindi, hindi, ang ang brass.
Oh my God. Ang creepy! Nag-smile siya. <coughs> Sino yan? Si ano? Germa. Ger puro German na naman to. No?
Brass ka ba? Bra. Maraming brass.
Oh.
Maraming bra, brass.
Very nice. Need ng brass.
Alright. So, movie props ang tawag sa inyo.
Ano, no? Grabe tong picture to, no?
Looks like uh, one of one.
Parang tunog ko, no? Oh my God! Oh my gosh, oh my gosh! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Siya nga. Siya nga yata. Puti! <laughs> Ang daya na! Wala na. Puro na ano, ayaw.